Another day, another mini vlog. Natatawa talaga ako sa intro ko, pero anyway, pupunta nga pala kami sa harap ng bukid para kumuha ng hagod. Baka yung iba hindi familiar or iba yung tawag sa inyo ng gulay na to. Hagod nga pala yung tawag sa amin ng bunga ng malunggay. Mataas talaga yung puno ng malunggay na to at syempre yung bunga din mataas. Kaya kailangan talaga mahaba yung pansungkit mo dito. Marami-rami din yung bunga ng malunggay na to at medyo malalaki na rin, pitasin na talaga. Masarap talagang iluto yung gulay lalo na kapag bagong pitas. Masarap na luto din dito yung inabraw at pinakbet. Pero isa din sa nagustuhan kong luto dito ay sinasamahan siya ng sardinas. Promise, masarap. Di ko alam kung bakit gustong gusto ko talaga yung sardinas na may gulay. As in, masarap talaga siya. Hindi ako nagsasawa at hindi rin ako nauumay. Madalang din kami nakakapag-ulam ng ganito, lalo na pag hindi nakakabili sa bayan or kaya wala namang bunga yung mga malunggay. Mag-aalas 11 na pala ng umaga nung kumuha kami ng hagod, kaya medyo mainit na talaga. Konti lang din yung pipitasin namin dahil tatlo lang din naman kaming mag-uulam. Na-amaze lang talaga ako sa malunggay na to dahil kahit payat lang yung puno niya, sobrang taas talaga. Feeling ko tuloy mababali yung sanga kahihila. Buti na din at maganda yung panungkit namin, kaya madali lang din kaming nakakuha. So yun lang, and ito na yung mga nakuha naming hagod, and thank you guys!